Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Good na good ang morning ng Gudmorning kapatid sa TV5 nang mag-guest nga itong ating Donny at Belle. Makikita nga dito na talaga namang napakagwapo at napakapogi ng ating Belle, our very own Barbie and Ken. At ito namang si Belle ay talaga namang napakaganda ang rehistro ng mukha nga sa TV, paano pa kaya sa personal? Marami nga ang kinilig na mga staff at syempre mga host dito kina Donny at Belle sa kanilang mga revelasyon patungkol nga sa kanilang dalawa. Spotted pa sina Donny at Belle na karga ang mga anak ni Miss Dimples Romana at talaga namang alam mo na love na love ng DonBelle ang mga bata. Grabe talaga ang impact ngayon ni na Donny at Belle dahil naglabasan ang mga tao sa studio para makita sila sa TV5. Ayun nga dito sa komento ng isang bubbly sa Twitter. That's what you call impact. Grabe na, naglabasan ata lahat ng tao sa studio, makita lang sila. Happy DonBelle Day. Kaya naman halina at panoorin natin ang konting clip sa naging interview nga ni na Donny at Belle sa Gudmorning Kapatid sa TV5.
Fist bump, fist bump.
Ako rin.
Ayan, ito for Donny and Belle. Mother's Day message naman.
Fist bump, fist bump.
Ako rin.
We sleep as much as he can. Most especially him. I think one of his talents is just
Kulang talaga sa tulog.
Yeah, good. So you can see how hard working he is.
Tapatan mo yun. Tapatan mo yun, Donny.
I will miss.
Making her sleep ba? Kasi baliktad naman.
Hindi. Well, yung naging story yun, di ba? Binondo. Di ba? Binondo. So, siguro lahat ng restaurant.
Wow! Hindi, kasi